Ang pelikulang An Affair ay suspense drama na ipinalabas noong 2018. Tungkol ito sa bawal na pag-iibigan ng isang guro at ng kanyang estudyante.
Nagsimula ang pelikula nang pumasok sa eskwelahan ang bagong guro na si Anita. Magtuturo siya ng physical education sa mga high school. Humingi siya ng paumanhin sa mga estudyante niya dahil unang araw pa lang niya ay late pa siya. Habang isa-isang nagpapakilala ang mga bagong estudyante, napukaw ang kanyang atensyon sa isang lalaking estudyante na nagpakilalang si Marcus at malaki daw ang kanyang talong na tinawanan ng kanyang mga kaklase. Sa kanilang bahay, naglalambing siya sa kanyang asawang si Guzman pero hindi siya pinagbigyan at sinabihang matulog na. Nagising si Anita kinabukasan at maagang nakaalis na si Guzman papasok ng trabaho. Habang naliligo si Anita, tumunog ang doorbell, lumabas siya para tignan kung sino ang panauhin pero nagtaka siya dahil nakalapag lamang ang isang bungkus ng mga bulaklak sa may pintuan na hindi niya malaman kung saan nanggaling. Sa gym ng eskwelahan, habang naglalaro ang mga estudyante ay sinabihan ni Marcus si Anita na maganda siya. Sa kaloob-looban ng guro ay iba ang dating, nakaramdam siya ng kakaibang kilig. Palihim niyang sinubaybayan si Marcus, umagaw atensyon kina Anita at Zoe na kasamahan niyang guro ang isang kaguluhan sa eskwelahan. Inawat nila ang mga nag-aaway at nakita niyang si Marcus ang isa nakasuntukan ang kanyang kaklase. Habang ginagamot ni Anita si Marcus, sa pagkakadikit ng kanilang mga katawan ay nagigising sa binatilyo ang kapusukan ng isang kabataan. Tumayo siya at minasahe ang batok ni Anita, bilang isang babaeng kulang sa dilig, may kung anong init na gustong umalpas sa kanyang katawan gawa ng kiliting nararamdaman niya sa bawat hagod ni Marcus sa kanyang likuran. Bago sila bumigay sa kapusukan at makalimot ay dumating ang isang estudyante na pumutol at nagpabalik sa kani-kanilang kamalayan. Sa kanyang opisina, nag-text si Anita kay Marcus at sinabing kalimutan nila ang nangyari dahil hindi talaga dapat na mangyari. Biglang tumawa si Anita dahil ang sagot ni Marcus ay nagpadala ng litrato niyang hubot-hubad. Umagaw pansin kay Draco na isa ring guro ang pagtawa ni Anita. Sinabihan niya ang babaeng guro na ipatawag ang mga magulang ni Marcus para kausapin tungkol sa gulo na nangyari. Dumating sa school sina Marcus na kasama ang kanyang mga magulang. Nataon naman nakakilala pa ni Anita ang nanay niya. Habang nag-uusap-usap sila tungkol sa gulo, nilukuban ng kalokohan si Marcus. Pinapakiskis niya ang kanyang paa sa paa ni Anita. Walang malay ang mga magulang ni Marcus sa kanyang ginagawa kay Anita sa ilalim ng lamesa. Bago pa mapunta sa kung saan ang paa ng binata, tumayo si Anita at ipinagpalagay ng mga magulang ni Marcus na maayos na ang lahat.
Pauwi na si Anita nang mula kung saan ay pumasok si Marquez sa kanyang kotse. Doon ay bumigay na ang guro sa alok ni Marquez na panandaliang kaligayahan. Saksi ang dilim ng gabi nang sukatin ng binata kung gaano kalalim ang balon ni Anita. Pagkatapos ng nangyari, para ng isang nagdadalaga si Anita na ang gusto ay laging nakikita at nakakausap si Marquez. Kahit nasa bahay o sa trabaho siya, sa malikot niyang imahinasyon ay kaulayo niya ang binatang estudyante. Minsan ay hindi na niya matiis na hindi makasiping si Marquez, nag-text siya para ayain ang binata na matulog sa isang hotel. Nagdahilan si Marquez na may laro sila ng football. Binuksan ni Anita ang Facebook account ni Marquez at nakita niyang may kasamang ibang babae ang binata. Nakaramdam ng selos ang guro sa nalaman, nagpunta si Anita sa bahay nina Marquez at masaya siyang sinalubong ng ina ng binata. Doon ay nadatnan niya ang ibang mga kababaihan na kinumbida ng ina ni Marquez para makamarites. Ilang saglit lang ay dumating si Marquez, nagtataka at nagtanong kung bakit nandoon si Anita. Ang kanyang ina ang sumagot sa kanyang tanong at sinabing kinumbida niya ang guro para makabonding at matagal na din silang hindi nagkita. Nagpaalam si Marquez sa mga ginang at sinabing maliligo lang. Pagkaalis ni Marquez, nagpaalam din si Anita na gagamit ng banyo. Hinanap niya ang banyo kung saan naliligo ang binata. Doon ay inakit niya si Marquez at nangyari muli ang hindi dapat na mangyari, sa loob pa mismo ng pamamahay nina Marquez. Sa pagdaan ng mga araw, lalong nangungulila si Anita kay Marquez. Hindi naman nagpapasok sa eskwela ang binata at bihira din niyang sagutin ang mga mensahe ni Anita. Samantala, napapansin ni Guzman ang pagbabago kay Anita na laging malungkot at parang may problema. Sinagot lang siya ng guro na madaming trabaho sa eskwelahan. Nagpaalam si Guzman na pupunta muna sa Amerika para sa isang seminar. Ikinatuwa ni Anita ang narinig dahil para sa kanya ay kalayaan nila ni Marquez na gawin ang kanilang gusto. Salungat naman sa kagustuhan niya ang nangyari dahil hindi na siya pinapansin ni Marquez at hindi rin sinasagot ang mga mensahe niya. Nalaman ni Anita ang dahilan sa panlalamig ni Marquez sa kanya, mayroon na siyang girlfriend na si Mina. Isa din sa mga kaklase ng binata, dala ng matinding selos kay Anita, pinakialaman niya ang cellphone ni Mina at nag-upload sa sarili niyang Facebook account ng maseselang litrato. Dinamdam ni Mina ang nangyari at nagmukmok sa banyo. Kinausap pa kunwari ni Anita ang nagdaramdam na si Mina at sinabing baka si Marquez ang may gawa. Pinayuhan niya si Mina na iwasan si Marquez dahil masamang impluwensya ang binata sa kanya. Hindi nagtagumpay ang plano ni Anita na sirain ang pag-iibigan ng dalawa dahil nagpatuloy pa rin sa pagkikita sina Marquez at Mina. Naging desperada si Anita sa kakasunod kay Marquez kahit sinabihan siya ng binata na huwag na siyang susundan pa. Sinabi ni Anita na kailangan nilang mag-usap dahil sa isang napaka-importanteng bagay.
Sa loob ng kotse ni Anita, sinabi niyang nabuntis siya ni Marquez, ipinakita pa ang resulta na nagpapatunay na nagdadalang tao ang guro. Sa kanyang narinig ay umiyak ang binata, pinatahan siya ni Anita at sinabing ililihim nilang dalawa ang kanilang relasyon. Umayon naman si Marquez at muli siyang nilandi ni Anita. Pagkatapos umalpas ang kanilang mga init, sinabi ni Anita na dapat lahat ng kanyang mga mensahe ay sasagutin agad-agad ni Marquez at huwag siyang babaliwalain. Sa shopping center habang namimili si Anita, nakita siya ni Draco. Tinanong siya ng kasamahang guro kung narinig na niya ang kumakalat na balita sa school na may isang estudyante na naloloko sa kanyang guro. Ipinagkibit balikat lamang yun ni Anita at umalis. Paglabas niya sa mall, napansin niya sa hood ng kanyang sasakyan ang salitang pokpok. Kinutuban siya sa kung sino man ang may gawa noon. Minsan nagaling siya sa pagjogging, nagulat si Anita nang makita na nakalapag sa estante ang resulta ng kanyang pagbubuntis na naibigay niya kay Marquez. Lalo siyang nagulat nang makita si Guzman na nakatayo lang sa veranda ng bahay. Sa oras na iyon, alam ni Anita sa sarili na wala na siyang maililihim pa sa asawa. Sa kalituhan niya, lumabas siya ng bahay para lamang makasalubong ang ina ni Marquez na sinusumbatan siya. Binantaan siya ng ginang na huwag nang makikipag-ugnayan kay Marquez, dahil kapag ginawa niya pa rin ay papatayin siya ang sinabi ng ginang. Nagtungo si Anita sa bundok para magpalipas ng sama ng loob. Nang medyo mahimasmasan ang pakiramdam niya, umuwi siya sa kanilang bahay para malaman lamang na hindi na siya tanggap ng asawang si Guzman. Hindi siya makapasok sa bahay, binitbit na lamang niya ang kanyang mga damit na inilabas ni Guzman at umalis. Sa eskwelahan, pinagbitiw siya ng punong guro sa trabaho dahil sa iskandalong nangyari. Bago siya umalis ay humingi siya ng pang-unawa sa kanyang mga estudyante, sinabi niyang huwag tularan ang kanyang pagkakamali. Hindi pa siya natatapos magsalita ay nakita niya ang kotse ni Guzman sa labas ng school. Lumabas siya para kausapin sana ang asawa pero ibinaba lamang niya si Marquez sa kotse saka humarurot paalis. Humingi lamang ng pasensya si Marquez at sinabing makakatagpo din ng tunay na lalaking mamahalin at magmamahal kay Anita. Nagtatapos ang pelikula habang nakaupo at iniisip ni Anita ang lahat, nang dahil sa init ng katawan ay nasira ang kanyang buhay may asawa, ang kanyang trabaho at reputasyon bilang isang babae.